Welcome to my vlog. Ngayon ang
Project sa school.
Good morning, good morning, Savannah.
Ay, sa Sunday school.
christening ni
Savannah
Project sa Church.
Savannah
Aaliyah.
Church.
Sulangan.
Sa, sa Cebu, Banta.
Today is christening ni Savannah Aaliyah.
Ano pang mga project?
The groups. Savannah.
Panda ng tel. Abiniya, abiniya Waon dayon.
Savannah. Savannah, Savannah, good morning.
Uy! Ah!
Good morning, good morning.
Watog na?
What itugnaw ko, no?
Watog na, baby?
Wa.
Watog na, baby? Ha?
Hello, ari si Tita Lola from Iloilo.
Tita Lola.
Ah, <laughs> sige totoo.
Lola, Lola na, Lola.
Lalaw, lantaw, lalaw,
Lola na, Lola, ah.
Tita Lola.
lantaw. <laughs> Lantaw.
Ara? Ara?
Nag-rain man, baby. <laughs>
Dayo.
I'm going to Bantayan.
Ten, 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 ten. Ah, bulig.
Mag-vlog. Mag-vlog ka man ga.
<laughs> Bulig.
Alam, mag-vlog. Mag-vlog ka man, mag-vlog.
Ay, katugnaw sa panahon siyang bata, bata, bata.
<laughs> Hello.
Oh, dokori.
Hello. <laughs> Hello.
Eh, eh, ka muna. <laughs> Oh, nangago, nangago, nangago.
<laughs> Hello. Ah, sino? Sino? Ha?
At dahil umaga pa, nag-walking-walking muna ako sa mga kapitbahay, sa mga relatives ko dito sa aming purok, Barangay Sulangan.
Ang manok ko.
Ang dami ditong manok.
Ara pa manok. Ara pa manok.
Ang daming mga alaga ni Jingle ng mga manok, pangsabong siguro ni.
Ara pa ang manok. Ara pa ang manok. Oh, ang tingog. Ara pa siya. Ang manok. Ang daming manok. Sa kurong. Ara pa ang manok.
At low tide ngayon, mayroon ng huli ng shells, kung ano-ano lang makita nila dito sa aming dagat.
Good morning, madam people. Nag-rain shower.
Hindi.
Busy ang life.
Dason ari na di atong vlog gikan sa Iloilo nagkari sa Bantayan Island.
Amo nang sitwasyon, sitwasyon subong. Busy ang mga tao.
Busy ang mga tao guys kay abi naon wala pa kabugtaw ang vlogger, kabugtaw na di ay.
Amo gali. <laughs> Amo nang pag-ihaw sang baboy.
<laughs> Kiskisan sang balhibo. Tapos tuhugon dayon sang kawayan.
Ganito sa amin guys, pag may mga okasyon, may binyag, kasal, o
Kag litsonon.
Tubo, walay kawayan.
ano pa, mag-ihaw sila
Ah, tubo na subong gamiton.
Oo,
Kay
ng baboy,
kawayan.
ang kawayan ma masunog, mabali, masunog.
maglitson. At tumutulong ang mga kapitbahay, mga kaibigan dito.
Ang tubo kay bisan ano kadugay sa kalayo.
Mahibaw na nimo nga tugo ng kawayan kung magkadto ka na sa kuan sa simbahan kay atong ato kawayan padung mananaw. Simbahan nila ba? Kawayan. Oo.
Sa kawayan nga lugar.
Oh. Pero ang baboy kung tugo sa kawayan. <laughs>
Ano na ang tawag?
Lutang. <laughs> Sakto ba lutang? Nagtawag siya, lutang.
Luthang. Magpakulo ng tubig, tapos ilapwas sa baboy.
Dahil christening ni Savannah Aaliyah,
Buhi.
kaya nagpalitsyon sila ang parents ni Bibi Aliyah.
Gairan ba siya makabuhi?
Ito na guys, tinuhog na sa tubo para gawing litson.
Kaidan ba siya makabuhi?
Ito na, nalitson na guys, nakakatakam-takam ang kanyang balat. At dahil ako ang in charge sa empanada, niluto ko na guys ang empanada. At binalot ko na para ma-prepare mamaya ang
Guys, ari sa iba, no?
mga pagkain.
Ha?
Ilonggo.
Hello? Wala ay kami kaon ba? Ano na oh, wala na yung panit. Wala na na. Wala na, wala na panit. Wala na panit. Naabutan namin, wala na panit, guys. Una naubos ang panit. Panit na inunahan. Una naubos ang panit.
Kainan na guys!
Tuloy naman. Ang panit. Giaswang na. Giaswang ang mission. Basta mamalit dito panit.